Yan, mga kachoyans, magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga dito sa Luzon at saka maayong buntag sa Visayas at saka sa Mindanao. For today's video po, at mag-upload ako ng bahay na pang 2 linggo itong gawa sa bahay namin doon sa Cavite. Kaya sana yung subaybayan po ang aking mga video. Thank you very much.
Huwag ka na magsalita.
Oo, sige, dyan na nag-edit mo.
Ang laki pala eh, no? Yan po, nakikita mo ba yan?
Sama mo sa labas, doon, no?
Di po sa amin yan. Patapos na eh, no?
Kunti na lang yun.
Ikutan natin. Ito yata yung parking lot. Kasama ba to?
Parking lot, makakaikot ba dyan si Kuya Jun pag ganun? Tatanggalin natin yung puno na. Ewan ko, baka dito na ipaparking siguro yan. Dito na magpaparo.
Ano po? Itsura ng bahay namin. Ginagawa po. Ililipat na. Ayan po, oh. Kita nyo ba yan?
Gawa mo tayo sa bakal para pang ko.
Ayan, oh. Ito po yung ano, gagawin daw dito, mga kachoyans. Gagawin daw po dito. Parking lot daw po. Sabay ito yung ano. Kung makikita nyo po, makikita nyo dito, ito yung point of view pag tinignan nyo po dito. Yan, sabay. Pinasok nyo po, parking lot po dito. Malaki din naman po talaga. Pag pinasok nyo po, malaki po. Ito yung gilid po.
Sabi mo, labahan yung likod.
Terrace daw, ha?
Labahan.
Labahan? Paano magiging labahan?
Diyan maglalaba ka ba?
Dito daw maglalaba, yung likod. Labahan daw, okay ah. Ganito din yung itsura ng bahay natin. May ano din pintuan dito eh, no? Okay din ah. Daming mangga nahuhulog mga kachoyans, oh. <laughs> Mga kachoyans, ang daming mangga dito. Ay no. Daming mangga dito mga kachoyans ko. Gigibain na yung kabilang bahay. Ito yung nilipat.
Diretso ko na dun.
Saan?
Diretso dun.
Dami pong mga kahoy dito mga kachoyans.
Ayun. Dalawang kwarto. Dalawang kwarto po. Ito yung kaibigan ko. Kwarto, dalawa. Ang laki ng ano yun. Ang laki pala dito ng ano. Mga dito yung kotse. Kasi ang laki pala dito, ang lawak. Para mas malawak to na ya. Malapit na magawa ang bahay namin, guys. Talaga naman, ito yung mga hollow blocks, oh. Ayun, oh. Kita nyo naman. Kitang kita siya. Laki, oh. No? Napakalaki. Ganda ng pagkaka-construct. Ganda ng pagkaka-construct. Ayan po ang kabuuan ng bahay namin. Laki ah. Malaki, malaki. Okay mga kachoyans, hanggang doon na lang. Salamat. So, please subscribe, click the notification bell. Alright.
Ayan po, sana po nasayahan kayo sa aking na-upload na video. At sana po huwag niyong kalimutan mag-subscribe. At saka pagka-hit na rin ng bell button ng all para lahat na ma-upload kong video kahit papaano inyong masubaybayan. Ayan, hanggang dami ng inyong kasayahan at tagumpay sa buwat araw. Salamat sa inyong pagpanood dyan lahat. God bless you sa inyong lahat. Bye-bye.